Sa dulong bahagi ng Palawan, may isang munting paraiso na tila nakatago sa panahon. Ito ang pinagmamalaking isla ng Calandagan. At nais kong sabihin sa iyo na wala ka sa Eyewitness dahil nandito ka sa page ko.
Wala, lakad na po kayo ng normal.
Ang kasi nagmamadali na yung mga kamag-anak nila. Akyat tayo.
<laughs> O, relax lang dahil nandito ka pa rin sa page ko. Bago ko nga ipakita sa inyo yung mga kaganapan dun sa kasal namin sa Calandagan, ipapakita ko muna sa inyo kung paano kami nakapunta doon.
What's up sa lahat ng ating followers? Ako si Angkol Nyo Gidz at 11 years na tayong photographer dito sa Palawan.
Alam mo ba na 3 a.m. call time namin para makapunta ng Dumaran dahil doon kami dadaan.
At syempre, dumaan na rin kami ng Jollibee para pagdala na lang kami ng baon at tuloy-tuloy yung biyahe. Para na rin maiwasan natin mag-isip ng mga problema. Tingnan mo yung kasama <laughs> namin dito, ang daming problema. Medyo maliwanag na rin yung huminto kami sa may parte ng Taytay para nga umihi dahil wala namang CR dito sa loob ng van. Kung meron wala sana dyan, hindi kami huminto.
<laughs> Fast forward nga tayo, nakasakay na rin ng bangka itong mga makikipagsapalaran sa Malaysia. <laughs> Akala mo naman itong mga to, luging-lugi.
Bale, kasabay pala namin dyan yung mga makeup artist kasama yung ate ko, tapos photo and video team. At yun na nga, nag-start na magpictorial yung dalawa. Mayroon na silang pang My Day na may hashtag na I love my job. <laughs> Pagdating nga namin sa unang isla, ay medyo malakas yung ambon. Hindi ko nga alam ito kay Dumaran pa o Araceli na. Yung mga nanonood dyan, kung saan ito, paki-comment na lang. Arya! Laki rin pala eh. Kaya na pala sabay-sabay eh. Yun. Grabe. Lumipad ang aming team.
Pagkatapos nga namin sumakay ng van, sumakay kami ulit ng bangka at pagdating namin dito sa isang port, sasakay ulit tayo ng van. Pakiramdam ko nga dito, hindi na matatapos-tapos yung biyahe namin sa araw na to.
Iniisa-isa na rin ibaba yung mga gamit namin. Iakyat pala. <laughs> Iakyat para doon sa nag-aantay na van para sa susunod naming biyahe.
At bago nga kami pupunta sa pangalawang port, idadaan muna kami ng van doon sa may pwede naming kainan kasi magla-lunch na.
Pagdating nga namin doon, niyayaya kami magsingalong pero nahihiya yung mga kasama ko.
哎呦我的妈！
Tignan mo talagang mga to, kakasabi ko lang na nahihiya tayo. <laughs> Shoutout nga pala sa nakainan namin dito, napakasarap po ng inyong luto. Pagkatapos po namin kumain dyan, ay dumiretso na kami sa port. Dumaan nga muna yung mga kasama ko dito sa mga tindahan para bumili ng mga mangatngat habang nagbabiyahe. Para naman di nila paglaruan yung mga pustiso nila <laughs> habang nagbabiyahe pa. Shoutout nga pala dun sa ate kong kasama namin. Hindi ko sasabing pustiso yung ngipin niya, pero bigla ko lang siya naalala. Mukhang mapapasubo tayo dito sa ating bangka. Nakatayo tayo ng 2 hours ata dito ah. Tignan mo talaga ang buhay, oh. Kailan lang, saya-saya nila nagsisingalungan. <laughs> Ngayon, tignan mo, parang Biyernes Santo na mga mukha. Parang gusto ko tuloy dito ang palaro ng ano, group yourselves into four, di ba? <laughs> Hanggang magtaob yung bangka. Gagi, bumababa na yung ano, oh. Ipo-ipo. Buo na siya.
Ano po?
Si Kapitana napasugod sa ano, handaan.